Panalangin para sa Himala. O Diyos, nagdadalangin kami ngayon ng kakaibang uri ng liwanag at pagpapala mula sa iyo. Kami nalilito at nangangailangan ng iyong gabay sa pagtahak sa landas ng buhay. Tunay, ang aming mga matay sumusulyap sa iyo, umaasa na ang iyong ilaw ay magbigay linaw sa aming mga hakbang. Pahintulutan mo kaming maramdaman ang iyong presensya sa bawat yugto ng aming paglalakbay upang sa aming pagdating sa dulo ng kalsada, naroroon ka sa aming tabi, nagbigay gabay at nagbigay lakas. Sa iyo, O Diyos, nagsisimula ang mga himala. Tinatanaw namin ang kalangitan, naghihintay na makita ang kakaibang mga palatandaan ng iyong kaharian. Sa bawat pagsilang ng araw at paglubog nito, nagsisilbing makasaysayan at kahangahangang akda ng iyong paglikha. Hinihimok mo kaming magbukas ng aming mga puso at damdamin upang ang bawat oras ng aming buhay ay maging saksi sa mga himala ng iyong kaharian. Sa Panginoong ito, aming pinasasalamatan ang iyong masusing pag-aalaga sa amin sa pamamagitan ng mga simpleng himala. Ang malinaw na langit sa umaga, ang magagaan na simoy ng hangin, ang nag-aalab na pag-ibig ng mga kaibigan, mga palatandaang nagpapaalala sa amin ng iyong walang hanggang kagandahan at kaharian. Ang bawat simpleng kaharian ng iyong paglikha'y may kanyang sariling himala na nagpapahayag ng iyong kasakdalan. Panginoon, hinihingi namin ang iyong kapatawaran sa aming mga kahinaan at kamalian. Alamin mo ang aming pusong puno ng pag-aalala at pangangamba. Kami nagpupumilit na maging mabuti, ngunit minsan ay bumibigay sa mga tukso ng mundong ito. Sa iyong kaharian, kung saan ang awa at pag-unaway walang hanggan, naghihintay ang iyong pagpapatawad. Sa gitna ng ingay at kaguluhan ng aming isipan, tinuturing ka naming tanglaw. Kami nagsusumamo na mapaamo ang aming mga diwa at muling mahanap ang tahimik na kaligayahan sa iyong pangalan. Buksan ang aming mga mata sa kahulugan at kapayapaan, at huwag mo kaming pabayaang malunod sa agos ng mga problema. Hinihiling namin na maging malinaw ang aming mga pangarap at maging inspirasyon sa iba.
Ngayon, itinataas namin ang aming mga puso sa iyo, nagdadala ng maraming pasasalamat sa mga himala na iyong ibinubukas sa aming buhay. Sa bawat pag-usbong ng araw, may mga bagong pag-asa at oportunidad na naghihintay na aming matuklasan. Sa tulong mo, Panginoon, tinitingnan namin ang hinaharap na puno ng liwanag at tagumpay. Hinihiling namin na maging kasangkot kami sa pagtataguyod ng iyong kaharian at patuloy na maging instrumento ng pag-asa at pagmamahal sa ibang tao. Amen.